Sampung piso pa lang yung naiipon eh.
May C D ako dun sa bahay.
Ano?
Lima pala.
Kamay ni Bert, darating ka rin dyan.
Kami na kasi ikaw yung
Mga sugarol. Mga sugarol, ayun yung mastermind, oh.
Wala ka na kayo.
Putang ina, mastermind.
Hindi na sasali siguro mamaya, tagay siya.
Meron ng siya na yung Tagalog.
Tagayos.
Yung gumalaw din si Michael.
Ngiti muna, ngiti.
Mastermind.
Ayun, mastermind.
Huli na.
Ayun yung ano.
Dinuguan.
Alan K. Alan K.
Alan K.
Gagalawin niya pa yan, syempre.
Ayusin ni Loriano.
Siyempre.
Ayos na. Oh, local.
Classes, classes pala tayo.
Classes pa.
Oy!
Oy! Lamang, lamang, lamang. Lamang, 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 lamang.
Oy, lamang.
Oy, lamang pa rin,
Wala, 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 wala,
Lamang, Lamang pa rin.
lamang pa rin.
Gis, straight.
Alamang, alamang. Alamang.
Oy! Lamang pa rin, lamang pa rin.
Lamang, lamang.
Pantay na, pantay, pantay.
Lamang to sa talo, lamang.
Ocho.
Gis!
Oy.
Oy!
Panalo ko po.
Hindi! Panalo ka, Mike. Apat sa'yo eh. Hindi. Dalawa lang kay Bimbo eh.
Panalo si Bimbo.
Kaya
Panalo si Bimbo. Ice kicker.
Hindi kasi alas to.
Gago. Kala ko meron talaga.
Hindi naman tingin eh.
Magkano ba tayo nyo ngayon?
Huwag mo na galawin yan, Lord, para hindi mo maano.
Huwag mo kasing galawin.
Hindi, diskarte niya ano yan.
Yung diskarte ni Michael, nagiging diskarte nila rin.
Ito balon.
Ba?
Oh!
Kamay mo ba yan?
Spokesman.
Sa big blind eh.
Ah, pantayin mo na lang.
Pantay mo na lang. Parang
Para hindi ka nagte-text ha.
Gano'n yan, Lord?
two hundred, two hundred yun.
Sige, two hundred na lang.
Alam na, huwag nang galawin.
Show cards.
Show cards.
Puta, alas na naman.
Oo.
Eh, bakit? Eh, wala lang.
Eh, ano eh.
Wala lang.
Oh! Straight, straight.
Oh, lamang si Bimbo. Oh, lamang pa rin si Bimbo.
Oh,
Oy, bakit ganyan ka, Bo? Si Bimbo, madaya to si Bimbo. Minamagic mo yata eh.
Oy.
Lamang pa rin si Bimbo.
Lamang pa rin.
Eh, Queen. Queen.
Gis.
Gis.
Ay, Plasis.
Bimbo, Plasis.
Panalo.
Nice one.
Nice hand.
Deal, nice deal. Nakadalawang sunod si Bimbo.
Hindi ka napagod, no?
Wala bang ano?
Si Lord napagod.
Sorry, sorry.
Walang ano daw, ayan oh, soft drinks.
Teka, teka, huwag ka
Tara, bili kayo.
Uy, una na ako. Pamerienda na lahat, siyempre, ha.
Oy,
Oy, huwag na na. Pamerienda yan.
Merienda yan.
Ay, na na.
Pantaya, pantaya.
Bo, eh, papalit ako sa'yo.
Merienda.
Oh, pamerienda yun, ha.
Eh, wala.
Pamerienda yun, ano ba naman?
Uy, usog. Oh, bili na merienda agad oh. Alis na rin ako eh.
Yosi, Yosi,
Merienda, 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 merienda.
Oh, bili na merienda, no? Yan, dapat.